Magandang araw! For today's video ay nagpunta kami sa syudad para bumili ng blender at bread toaster. Medyo matagal-tagal na rin na nagplano kaming bumili nito. Kaya ngayong araw na to sa wakas ay bibili na kami. Kaya dumiretso na agad kami pagkadating sa syudad ay dumiretso na kami sa BQ Mall. Ang dami po nilang display ng bread toaster at saka blender kaya naguluhan kami sa pagpili. Ito po ang unang nagustuhan ko dahil sa kulay nito, oh, grabe kaganda. Pero hindi po ito ang nabili namin. Nagbago kasi yung isip ko kaya color white na lang yung binili ko. At saka yung blender namin ay ito po ang binili ko na brand. Hindi po ito sponsored ha. <laughs> Baka naman po Asaki. <laughs> Joke lang bitaw. At syempre bago natin bilhin ay itesting po nila kung gumagana ba. Okay naman po ang dalawa pero may ano ito, 1 year warranty. Pagkatapos naming bayaran ay diretso na kami dito sa Pizza Hut para mag-lunch. Grabe ka entertaining at friendly yung mga staff dito. At yung order ni Roger ay Caesar salad, merong french fries at saka yung pizza niya. Tsaka yung sa akin naman is rice is life with chicken at yung soft drinks namin. Dahil nakabalik na ako sa syudad ay ito muna ang pa-video natin. Kababalik ko lang galing bukid, ang saya sa bukid no, na-miss ko na agad. Basta makauwi ako doon, ay naku, agad-agad akong magpunta doon sa payag namin. Grabe ka presko ang hangin doon. At may mga tanim pa si mama na i-harvest, nag-enjoy talaga ako no. Na timing talaga na hinog yung panabo or guyabano. Meron pang lemon at limonsito si mama doon, may mga bayabas pa. At nanguha din kami ng ubod or labong. Ganun din ba yung feelings nyo guys? Yung iba talaga sa pakiramdam no, yung makauwi ka kung saan ka lumaki. At balik na tayo sa video natin ay pagkatapos namin kumain sa Pizza Hut ay dumiretso kami dito sa Alturas para maggrocery. Alam niyo po guys, proud din ako na naging part ako ng Alturas Group of Companies. Noon po ay nakatrabaho po ako dito sa Medicine Plus Pharmacy sa Alturas as a cashier. At naging HR staff po ako sa Colonnade Mall na branch po siya sa Cebu. Part din siya ng Alturas Group of Companies. Alam niyo po guys, sa totoo po, nung nag-resign ba ako, sabi ng assistant manager, Sir L, shout out po. Sabi niya po na nagustuhan daw ako ni Mami Ann. Si Mami Ann po ay anak po ng owner talaga ng Alturas Group of Companies. O di ba grabe kasaya no pag yung owner talaga ay ganahan sa'yo or magustuhan ka dahil magaling kang magtrabaho. Hanggang dito na lang po. Bye! See you in my next vlog. God bless everyone!